Are you ready?
Ayan guys, uh, let's go. Tapos na po. Ito na po yung aking ano, pinagpaguran. Ayan, okay. Ayan guys, napakainit. Ayan, nakakuha na rin po ako. Ayan. Kailangan natin ng ano. <laughs> Uuwi na ano. Oo. Ayan guys. Bye bye guys. Thank you for watching. Ayan, dito ako kumuha ng ano guys. Ayan, ayan, ayan. Pupunta naman kami sa ano, sa bangko. Oo, punta kami sa bangko. Ayan. Ayun bangko.
Hmm. Hmm.